Welcome to TaiwanSeries. Ito nga po ulit yung mga kompletong listahan ng mga requirements na kailangan natin kumpletohin, i-accomplish, i-submit sa mga agencies natin bago tayo makapunta ng Taiwan at mabuo yung mga pangarap natin. For today's video, bibigyan natin ng oras yung mga tanong. Opo, marami na sila actually. At alam ko, sinagot ko naman na lahat sa mga comment section. Gagawin ko lang siya ng video para naman sa mga hindi pa nakakapanood or hindi pa nakabasa ng mga na-discuss natin. Pag-usapan natin unang-una yung regarding sa tanong na paano kumuha ng voter's ID. Opo, currently kasi hindi na talaga nag-i-issue ng voter's ID. Ang ini-issue ngayon is voter certification. Ang tanong, saan kukuha nito?
Oh, no.
Kung nasa Manila ka lang naman at malapit ka lang naman sa mga agencies na pinagpupuntahan mo, I recommend na pumunta ka na ng Comelec Intramuros. Bakit ko na-recommend? Kasi guaranteed na pagka nag-issue ng voter certification si Intramuros Comelec, is signed and sealed ito. Now, kung pumunta ka man sa malapit na Comelec sa bayan nyo or kung saan ka nagpa-register, baka yung i-issue sa inyo hindi signed and sealed. So, kailangan natin i-double check. Now, kung signed and sealed naman ito, eh, no issue. Solve agad yung problem natin. Alright. Thank you for watching. Don't forget to follow, like, share, comment, and subscribe. My name is Raymund Guerrero. Yun lang, uwi na ako.